Magandang gabi po sa bawat isa. Welcome po sa ating pagtitipon para sa pulong panalangin. But before we start, tayo po muna ay magbubulay-bulay ng salita ng Panginoon. Please turn with me to Psalm chapter one hundred nineteen verse sixty-seven. Mga awit, Kapitulo one hundred nineteen verse sixty-seven. Ang sabi po dito, "Bago ako nagdalamhati ay naligaw ako, ngunit ngayoy tinutupad ko ang salita mo." May the Lord bless the short meditation of His Word tonight. So ito po ang confession ng salmista. Naligaw ako. Pansinin po natin, lantad na lantad po ang kanyang confession. There is what we call openness of his confession. I went astray. So ang confession or ang salitang astray, mga kapatid, it often points to sin. Hindi naman necessarily na willful sin ito or open rebellion, maari din po itong careless ignorance na nagdulot po ng pagdisiplina at pagsaway ng ating Panginoon. Meron naman talagang unintentional sin gaya ng nakasaad sa Numbers chapter fifteen verse twenty-eight. Pinapansin pa rin yan ng Panginoon. Ang sabi po dito, at tutubusin ng pari ang taong nagkamali sa harap ng Panginoon kung tunay na siya'y nagkasala nang hindi sinasadya upang tubusin siya at siya'y patatawarin. Now, si Haring David, for example, siya ay matuwid na tao. He was a man after God's own heart, pero hindi po siya free mula sa kasalanan na nag-afflict sa kanya. Si David ay nahulog sa kasalanan, pero ang kasalanan ay limitado lamang ang duration. Ganon din naman sa lahat ng mga tao ng Diyos. So ang ini-imply po ng salmista dito is that ang pagdisiplina ng Panginoon sa kanya, ang pagsaway, ang nagpanumbalik sa kanya sa Diyos. Binigay ng salmista ang contrast, before I was afflicted, but now. Hindi po sinabi po sa atin kung ano po ang nature ng kasalanan or ano po ang duration ng kasalanan ng salmista, pero makikita po talaga natin na ayaw ng Panginoon na ang kasalanan ay mag-persist or mananatili sa atin. We also are not told of the specific details sa pagdisiplina ng Panginoon sa kanya, but the indication is that ginamit po ng Panginoon ang mga kaaway ng salmista in order to discipline him. For instance, si Haring David, at talagang dineclare ni Haring David palagi ang kanyang innocence sa harap ng kanyang kaaway. Ito po ang behavior ng mga kaaway ni, ni David towards him. Psalm chapter one hundred nineteen verse seventy-eight. Ang sabi po dito, Mahiya ang masama sapagkat pinabagsak nila ako na may katusuhan para sa akin. Ako'y magbubulay-bulay sa iyong mga kautusan. Pero hindi ibig pong sabihin na si David ay totally innocent. Inosente siya sa harap ng kanyang mga kaaway, pero hindi po siya inosente sa harap ng Panginoon. Ang tunay na mananampalataya ay hindi po talaga magtatagal or mananatili sa kasalanan because sin doesn't characterize us. Whenever we have any known sin sa ating buhay, we deal with it immediately. Yun ang sinasabi ng First John chapter three verse six. Ang sabi po dito, ang sino mang nananatili sa kanya ay hindi nagkakasala. Sino mang nagkakasala ay hindi nakakita sa kanya, ni hindi nakakilala sa kanya. So ang, ang verb tense nito ay nagsisignify na nagpapatuloy or continuing sin. That is not the characteristic of a true child of God. Kaya salamat sa Panginoon dahil sa kanyang katapatan ay dinidisiplina niya tayo upang mapanumbalik tayo sa Kanya. If that is your experience right now, rejoice, because that only proves that you are a child of God na dinidisiplina ng Panginoon lovingly so that you will return to Him. Sa ating pulong panalangin, pasalamatan natin ang Panginoon sa kanyang pagkang-, pagkalinga sa atin bilang isang mapagmahal na Ama. Tayo po ay manalangin. Salamat po, aming Panginoon, sa mensahe ninyo sa gabing ito at nawa ay nangusap ito sa bawat isa sa amin. Tulungan ninyo rin kami sa pagpapatuloy namin sa pulong panalangin. In Jesus' name we pray. Amen and amen.